Nasaan na naman kaya yung aking lipstick? Itinago mo ga.
Saglit, at ako'y nandini pa sa kasilyas.
Kaya naman na eh, pati ko naman yung mga lipstick ko. Iisa na nga lang, itatago mo pa.
Anin ko yun, hindi naman ako nagalipstick.
Ba't kaya ayaw mo ako nagpapaganda?
Ay, maganda ka na, eh. Ba't magpaganda ka pa? Ano ka?
Ikaw na may, ako lang na may iyong iyo eh. Hindi naman ako ano sa iba eh. Hindi naman ako makukuha ng iba.
Ando na nga, ne. Ako na may may tiwala sa iyo. Yung mga nakapaligid lang doon ako walang tiwala. At ang tingin nila sa iyo ay napakalagkit. Ano akala nila sa iyo, hubad na suman? Malagkit na maligat?
Kaganda ga yung nakikita ng ibang eh. Pagkakalagkit ng asawa ni Oliver. Oh, gayaw. Ayaw mong gayaw.
Yun na nga, ne. Ay, ayaw ko na ikay napagpantasya ng iba. At alam mo naman yung hirap ko para lang ikay makuha. Tapos apagpantasyahan ka lang ng iba, ano, ganun-ganun lang?
Oh, ito. Kasarap na yung laging nasasabihan ko, kakaganda ng asawa ni Oliver. Ay, sa garning tuyong-tuyo na nga.
Ay paano nga nang hindi ka matutuyo? Ay panansipsip ko sa iyo at ako'y giliw na giliw. Kaysa naman ikaw ay mano ng iba, ay ako na at siyempre gulping hirap ko sa iyo.
Putla pa. Kulot pa ang buhok. Ay, kainamang ka nang naman. Oh, ang bata na iyak. Alaga ay aray.
Ay bigyan muna ng twenty. Papunta sa tindahan pagbilhe. Tapos sabihin mo mamaya may ambalik at kita may apagpulungan lang ulit sa kwarto. At ako'y nanggigigil na naman sa iyo.
Ito, kainamang ka na eh.
Ay, aanin pa yan, apabulukin.